Hello po mga kalucky, good morning at syempre ang ganda. Upo muna tayo bago po tayo mamigay ng mga lucky numbers po ngayong alas 8 po ng umaga. Syempre, ang mga lucky numbers po natin ngayon ay kunin nyo na 3-digit lucky numbers. Kasama ko yung magandang aso. O, di ba? Kaya eto na po ang 3-digit lucky numbers po: Hong Kong 201, Singapore 996, China 382, Texas 537, Israel 734, Las Vegas 301, Alaska 996, Saudi 228, Japan 547, Italy 733, Germany 938, Korea 726, Greece 214, Canada 118, Mexico 749, Australia 250, New Zealand 518, India 244, Philippines 575, Thailand 397, Taiwan 221, Malaysia 029, Dubai 317. Ayan mga kalucky, andito po tayo ngayon sa kahabaan po ng papunta yata to ng Palayan City, Nueva Ecija. Andito po tayo sa ano. Ang ganda na kanilang veterinaryo. Look, the service. Ayan po ang mga services nila. 'Di ba? Ang ganda. Kung pupunta kayo rito, makikita nyo, ayan po yung highway. Tapat lang po siya niyan. Look at this. Ang ganda, di ba?